Walong requirements para mabayaran nyo ang tax ng mga pinamanang property sa inyo ng walang penalty. Guys, malamang yung iba sa inyo, hanggang ngayon, hindi pa rin aware na may malaking penalty yung mga properties na naiwan ng mahal nyo sa buhay. Halimbawa, yung tatay ninyo ay pumanaw, pero buhay pa yung nanay ninyo. Kailangan nyo pa rin magbayad ng tax kahit buhay pa yung nanay ninyo. At taon-taon pumapatak ang penalty niyan. Yung iba naman, pinagpaliban muna ang pagbabayad nitong tinatawag na estate tax na ito. Dahil akala nila kailangan lahat ng tagapagmana, mga kapatid, pinsan, tito, ay mag-sign kaagad ng extrajudicial settlement. Kaya tuloy tumagal ng tumagal yung pagbabayad nila ng estate tax. Ito pong estate tax ay tax para matransfer yung titulo or yung karapatan doon sa property nung pumanaw papunta ron sa mga tagapagmana niya. Guys, hindi nyo kailangan gumawa kaagad ng extrajudicial settlement. Ito po yung kasulatan na kailangan mag-sign lahat ng tagapagmana, lahat ng kapatid, lahat ng tito, yung mga involved doon sa mana. Diyan po kasi usually nagtatagal. So kapag hindi ito kailangan, ano yung mga kailangan para magbayad ng estate tax? At ma-avail itong tax amnesty hanggang June 14, 2025 na lang kasi ito. Ito yung mga requirements. Number 1, certified true copy ng death certificate ng pumanaw. Number 2, TIN, tax identification number nung pumanaw at nung tagapagmana. Number 3, valid government ID. Kahit isa lang. Number 4, certified true copy ng titulo. Number 5, certified true copy ng tax declaration. Kapag may bahay yung property, certified true copy ng tax declaration nung bahay or building. Kapag wala namang building o bahay, certificate of no improvement. Number 7, certificate of personal properties. Halimbawa, stocks, or kapag may deposit siya sa bank na pera, or certificate ng mga sasakyan, or mga investment. Guys, importante ito ah, hindi nyo mawi-withdraw yung mga pera ng minamahal nyo sa buhay kung wala itong mga certificates na ito. Nare-require yan ng bank. Number 8, kakailanganin nyo ng SPA kapag ipapagawa nyo to sa iba. Halimbawa, real estate broker or yung agent. Guys, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Kunin nyo na yung mga requirements na yan. Pumunta na kayo sa BIR. Habulin nyo hanggang June 14, 2025. Mas lalo na sa mga may minamahal sa buhay na pumanaw ng napakatagal na panahon na at hindi aware na kailangan magbayad ng estate tax. Inuulit ko, hindi nyo po kailangan papirmahin lahat ng tagapagmana para magbayad ng estate tax. Kahit to follow na po yan tinatawag nilang extrajudicial settlement na yan. Sa susunod nating video, ipapaliwanag ko po sa inyo yung step-by-step na procedure para ma-avail itong estate tax amnesty na ito. Kaya huwag niyo po kakalimutan mag-follow. Again, this is Roman Jonyoso and I'm a real estate broker. Bye-bye!